Ito na guys. So ganito siya kakapal. Oh. Magkano kaya ito? <laughs> So sabay-sabay natin bilangin. Okay, let's go! Huwag kukurap. Hello guys! Hello mga ka-super, kasari, kanegosyante, kamadam, kaiponaryo. For today's video, magbibilang tayo ng ating two hundred pesos Ipon Challenge twenty twenty-four. Magkano kaya inabot ng ating Ipon Challenge? So ito ay yung mga natatanggap nating two hundred pesos na binibili ng ating mga customers sa Rosejam Mini Mart. So dahil nga madalang lang ang two hundred, kaya naisipan ko siyang ipunin noong twenty twenty-four. At ngayon, twenty twenty-five na, bibilangin na natin to. At mamaya sasabihin ko sa inyo kung para saan itong naipon natin. Ah, ah, okay, umpisa na natin. Let's go. So maliit lang siya, pero siksik ito. Ah, ah. Pero hindi to lahat na isilid dito kasi nung time na nagkakaroon ng walang bills, ang hirap ng panukli, ito na napapalitan din. <laughs> Minsan na ipapanukli din, kaya hindi lahat talaga ng buong taon eh, naisilid ko lahat dito. Yung iba na ipanukli ko pa din. So, bilangin pa din natin. Okay? <laughs> Ay. Okay, sige. Sino kaya makakahula kung magkano inabot ito ating Ipon Challenge two hundred pesos twenty twenty-four? Okay, so ito. Pinagsama-sama ko na minsan yung iba. Ayan. Tapos meron pa, oh, kasi nga iniipon ko tapos sinisilid ko na dito. Ito pa. Ayan. <laughs> Hindi siya pa isa-isa kasi minsan talagang pinagsasama-sama tapos tinutupi ko, sinisilid ko na dito. Yan. Ito pa. Talaga talagang bundle-bundle. Ayun lang, wala na. So, magkano kaya lahat ito? Wow. Oh, alam mo ngayon, sabi ni Ate Jam, mag-, magdi-disappear na daw tong two hundred pesos. True ba yun? So, bibilangin na natin at hindi na tayo mag-iipon ng ganito. At ngayong twenty twenty-five, ang gusto ko, lahat ng mga pera eh, diretso na sa bank or deposit na lang sa bank. Kasi minsan pag nag-iipon nito, oh, nagiging ano siya, parang ma-, maaalikabukan, oh, parang maano siya. Ganon din yung one hundred na nakita ko. Yung one hundred na pinatabi-tabi ko, parang nagkakaroon ng, parang nag-amoy amag na siya ba. So, parang ayoko na siyang ipunin, mag-ipon ulit, no? Pag, pag may perang naitabi na sobra, i-diretso na lang sa bank, no? Kasi ayan, oh, parang magkakaroon ng ano-ano, parang alika-alikabok na. Ayan, oh. Lalo pag ganito, oh, parang naluluma at nag-iiba ang amoy. Ayan, oh.
Okay? Ayan na. <laughs> Magkano kaya lahat ito? Ayan. <laughs> Hmm. Magkano kaya lahat ng ating naipon na two hundred pesos Ipon Challenge twenty twenty-four? Comment down below. Let's go. Magkano kaya lahat ng ating naipon na two hundred pesos Ipon Challenge twenty twenty-four? So, bilangin ko muna lahat. Okay. Ayan. Balangay. Ito na guys. So, ganito siya kakapal. Oh. Magkano kaya ito? <laughs> So, sabay-sabay natin bilangin. Okay, let's go. Huwag kukurap. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty-one, fifty-two, fifty-three, fifty-four, fifty-five, fifty-six, fifty-seven, fifty-eight, fifty-nine, sixty, sixty-one, sixty-two, sixty-three, sixty-four, sixty-five, sixty-six, sixty-seven, sixty-eight, sixty-nine, seventy, seventy-one, seventy-two, seventy-three, seventy-four, seventy-five, seventy-six, seventy-six, seventy-seven, seventy-eight, seventy-nine, eighty, eighty-one, eighty-two, eighty-three, eighty-four, eighty-five, eighty-six, eighty-seven, eighty-eight, eighty-nine, ninety, ninety-one, ninety-two, ninety-three, ninety-four, ninety-five, ninety-six, ninety-seven, ninety-eight, ninety-nine, one hundred, one hundred one, one hundred two, one hundred three, one hundred four, one hundred five, one hundred six, one hundred seven, one hundred eight, one hundred nine, one hundred ten, one hundred eleven, one hundred twelve, one hundred thirteen, one hundred fourteen, one hundred fifteen, one hundred sixteen, one hundred seventeen, one hundred eighteen, one hundred nineteen, one hundred twenty. one hundred twenty na. Hingal na ako bilang. twenty, one hundred twenty na, di ba? Start at twenty. twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five. one hundred forty-five pieces times two hundred. Kano yun, nak? <laughs> Wait lang. Ito na, ito na, ito na. one hundred forty-five times two hundred equals twenty-nine thousand pesos.
Yahoo, yahoo! At itong ating naipon na two hundred na ito ay gagamitin natin pang-renew ng ating mga business permit, B I R permit, barangay permit, lahat ng permit sa Rosejam Mini Mart. Ito yung ating gagamitin. Sana magkasya. Opo, kasi ang laki na ng aking business permit na binabayaran. So at least, hindi na nasasakit ang ating loob kung saan tayo maghahanap ng pang-renew ng ating business permit. Meron na tayong maipapambayad. Aha, aha. Yun naman ang kagandahan din ng pag-iipon. Pero ngayon sabi ko nga, hindi na ako mag-iipon kasi ayan, oh, para siyang nadudumihan yung mga pera. Oo. Yan, oh. So, is- i-save na lang natin sa bank or i-invest natin ng another paninda na mag-multiply at tutubo din. Okay? Ayan, so itatabi ko naman ito. Pero ang gagawin ko dito ay i-deposit ko sa bank. Para naman ano, <laughs> hindi naman, ang dami ko naman dala-dala papunta, no? So, di-deposit natin ito sa ating bank account. O, papalitan na lang natin. Okay, okay. So, yun lang. Thank you for watching. Meron na akong pambayad sa aking mga pag-renew ng aking mga business permits. Okay? So, bye-bye! Thank you for watching. Pag may ipon, may madudukot. Okay, dokie. Bye! I-deposit na natin yung ating naipon na two hundred sa video. Bye-bye, two hundred. Ayan, twenty-nine thousand.